Check mic. Alas 10 ngayon ng gabi. Wednesday. Ngayon lang tayo nakabiyahe kasi sobrang lakas ng ulan kanina. And then wala siyang tigil. Samahan niyo ako ha. Pops, di ba tayo nakakalayo? Umaambon-ambon na naman. Ay, nako. Sana wag tumuloy. Check 11:30. First booking na pumasok. Pa Southville. Naambon-ambon na naman. Nagkapote na ako. Palagan natin to. Pagkatapak natin dito, diretso tayo ng Alabang. Sayang yung fare, malaki-laki eh. Malapit to sa ano, Bilibid. Daan ito, Daang Hari. Entrance ng Meridian, Phase 1. Bagong condo dito to sa may paligid. Carla po. Carla. Balik tayo sa ano, back to zero tayo nangyari nung first booking ko. Long ride siya, 200 yung fare niya. Imus to Muntinlupa. Bali pagbayad niya, buti sakto yung fare niya, 200. Nung ilalagay ko na siya sa may purse ko, doon ko lang napansin, hindi ko pala dala yung purse ko. Eh, andun yung ano ko, buong, lahat ng pera ko yung pang ano, pambiyahe. Kumbaga yung barya-barya ko. Yan, edi umuwi muna ako tapos kumain.
Nasa bigla ng view, napakalawak, di ko alam saan ako hinahatak, baka ako.
Yan, ganyan naman. Kaya mga pinipick upan natin paggabi. Medyo madilim. Kinalik na natin yung arrive 1 minute before. Pero wala pa rin si Bossing sa labas. Nasaan kaya ito? Sa atabok na, boss? Basa? Ay, shower cap tayo. Kasi, ano yung mababasa yung helmet?
Hello po.
Hi, ma'am. Dito po ako sa mismong tapat po ng Avida Tower. Eli, ma'am. Papuntang Taguig. <laughs> Ma'am, may pinagdadaanan si mama.
May pinagdadaanan siya, friend. Uy, i-ano mo siya, i-chika-chika mo.
<laughs> Ah, sakto.
Para hindi ako antokin.
Rinig niya ako, ma'am?
Oy, may ano kami, may mag-uusap talaga kami ni Kuya.
Magchichikahan kayo. Uy, friend.
Bye-bye! Jen, bye!
<laughs> Sige pa.
Nala doon. Charot. <laughs>
<laughs> Ay, nako, ma'am. Andito ka na pala.
Opo, doon na sa taas.
Okay ba? Kay Jay, boss? Ma'am May po.
Time check, 4:16. Dito tayo ngayon sa NAIA, Terminal 3. Kakadrop lang natin ng ano, last booking natin. Let's go, let's go. Bay 7. Ayan. Ito yung pick up natin. Ito yung talagang pick up natin. Sa may Bay 7. Boss! Kayo yung nag-book? Kay Ann? Angkas? <laughs> Ayun. Ang layo ng pinanggalingan ko <laughs> kasi. Terminal 2. Terminal 3. Ano nangyari sa atin? Okay ka na, boss? Okay na. Yan. Kandong mo yung bag mo sa harap para hindi ka mangalay. Check. 6:15 ng umaga. Favorite time natin pagka nabiyahe tayo. Dito ko na tatapusin yung ano, yung vlog natin ng biyahe natin na Wednesday to Thursday. Kasi bahala na kayo dyan. Bye-bye!